Yan. Sa magandang hapon po sa kanilang lahat. Magandang hapon. Happy New Year! Happy New Year mga kafambam! Pumunta tayo dito. Okay. So, alright. At tayo dito. Tayo po ay nasa Bagac, Bataan. Anong ginagawa namin dito? Kami po ay enjoy. Enjoy, enjoy din pag may time. So, makikita nyo, inaabangan ko lumubog yung haring araw. Sunset. Okay. Kami po ay nasa Bagac, Bataan. Kasama ang aming Velasco family. Ayan. Shout out. Shout out tayo mga kafambam. So, panibagong taon. Oh, teka. Panibagong taon, panibagong pagsubok. At kung ano-ano pa. So, more blessings sana sa atin lahat, no? So, bukas, ano ba, ano kami ngayon? Overnight. So, para ma-enjoy din namin yung oras. At ilang araw na lang eh, back to reality na tayo. Uy, may signal. Wow, may signal. Though, walang signal kasi kanina. As in zero signal tayo dito, no? Mahirap ang data, which is okay din naman, para wala munang upload-upload. Okay. So, ang oras natin ay siguro 4. 4 na ba? 4 o'clock. Or 4:54. Ay, medyo maambon. Ayan. Bagac, Bataan. Ayan. Happy New Year!